Sinong makarelate? Sinong kumakain ng ganito guys? Sarap to guys. Ang sarap nito guys. Lutuin natin guys, ubod ng kawayan. Ito yung mga ingredients niya, mga sahog. Magluluto na tayo guys para sa ating ulam for breakfast. Ito na guys, ginisa na. Gisa, gisa na guys sa mga lamas. Tarunga ato sa tiil pa jud at butangi. Yung anak ko guys, naglotion. So, binigyan ko ng lotion, tapos nadamihan. Yun. <laughs> Ito na yung rice guys. Pakainin ko na yung anak ko kasi may classes siya ngayon umaga. Malapit na maluto guys ang ating ubod ng kawayan. Ginisang ubod ng kawayan guys. Sinong makarelate ng ganito? Ganitong luto. Sinong makarelate? Sinong kumakain ng ganito guys? Sarap to guys. Ang sarap nito guys. Ito na guys, luto na yung ubod ng kawayan guys. Kakain na tayo guys. At saka nilutuan ko yung anak ko guys ng egg.
Si pamuna balik si kinihawi baboy.
Ito yung ulam ng baby ko.
Di man ko makinamot.
Egg. The egg. Eh baka hindi kumakain ng ubod ng kawayan guys. So nilutuan ko ng itlog.
Kasi pig, Daddy Pig and Mommy Pig and John.
Nakain na kami guys. Ito yung baunan ko. Baunan ko lagyan ng ulam.
So, shock.